Magandang araw ulit mga kaibigan. Nandito ulit tayo sa ating farm at tayo ay maggugulay ng gabi. Ayan o. Yung ating gabi dito ay medyo madami na. Hindi lang po sila gaano tumataas pero magaganda na po ng klase yan. Sarap ng gulayin. Ito po, may nakuha na po tayo ditong tatlong uh, puno. Ayan o. Napakaganda po niya no. Tatlong puno lang po. Ito ay sapat na sa amin. Ayan o. Sarap ito. Gagataan natin. Ah, bali, anuhin muna natin, hihimayin. Tapos ah, papatuyuin natin ng kaunti. Ayan. Yun o. Ang ating pananim dyan o. Oh, yan, hanggang doon po yan oh. Bago kaninang umaga mga kaibigan, ang aming inulam. Yan, yung talbos naman ng kalabasa. Pinagkukuha ko yung mga talbos ng kalabasa. Hanggang doon sa likod natin, doon sa may tabi ng kubo. Yun ang aming ulam ng aming mga alaga dito. Yun oh. Gabi. Sarap nito mamaya. Hihimayin natin at ating ibibilad ng kaunti mga kaibigan. Yun. Yun mga kaibigan, luto na po yung ating kinuha kaninang gabi. Ayan o. Ginataan po natin. Nilahukan lang natin yan ng kaunting karne ng baboy. Ayun. Marami pong salamat sa panonood.